Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Sa linggong ito, nakakatawag pansin ang tatlong pagbasang ating napakinggan. Bakit kamo? Kasi kung susuriin natin ang tatlong pagbasa, ang unang pagbasa mula sa aklat ni Job, ang Salmo at ang Ebanghelyo ay halos pareho ang salaysay na ibinibigay sa atin. Balikan lang natin para mas lalong maunawaan. Sa unang pagbasa mula sa aklat ni Job, sinabi rito na sa gitna ng nag-aalimpuyong bagyo, ganito ang sinabi ng Diyos kay Job. Sino ang humaharang sa agos ng dagat nang mula sa kalaliman ito'y sumambulat? Dagat ay tinakpan ko ng makapal na ulap, kaya't ang karimlay dooy lumaganap. Ang tubig ay aking nilagyan ng hangganan upang ito'y manatili sa likod ng mga harang. Sa Salmo, ito naman ang ating napakinggan. Mayroong naglayag na lula ng barko sa hangad maglakbay. Ang tanging layunin, kaya naglalayag upang mangalakal. Nasaksiyan nila ang kapangyarihan ng Panginoong Diyos, ang kahangahangang ginawa ng puon na hindi matarok. Dagdag pa ng Salmo, nang siya'y mag-utos, nangalit ang dagat, hangin ay lumakas, lumaki ang alon, at kung pagmamasdan ay pagkakataas. Dagdag pa ng Salmo, nang mabagabag sa Panginoong Diyos sila'y tumawag, dininig nga sila, at sa kahirapay sila'y iniligtas. Pagdating sa Ebanghelyo, ang salaysay ng unang pagbasa at ng Salmo ay nagkaroon ng mas maliwanag na kahulugan ng ito ay napakinggan mismo natin mula sa buhay ni Jesus. Katulad sa panahon ni Job na sinabi ng Panginoon ang paglalakbay sa gitna ng bagyo, Katulad ng nabanggit ng Salmo na merong barkong naglalayag na nakaharap ng malalaking alon at malalakas na hangin. Ang mga larawang iyan ay binigyan ng diin ng si Jesus rin kasamang mga alagad ay naglalakbay at nakaharap ng malalakas na alon at matinding hangin. Kaya naman mapapaisip tayo, bakit kaya sa linggong ito, ang tatlong pagbasa nagbibigay sa atin ng larawan ng isang paglalayag, ng isang paglalakbay na nakakaharap ng malalaking alon at malalakas na hangin? Ang paliwanag ng mga dalubhasa sa Banal na Tipan, ito ay sinasalamin ang mismong buhay natin dito sa lupa. Bakit? Dahil tayong lahat, kung inyong mapapansin, tayo ay naglalakbay rin, naglalayag. Pero kayo mismo rin ang makapagsasabi na sa ating paglalakbay, na sa ating paglalayag sa buhay na ito, nakakaharap rin tayo ng malalakas na hangin. Nakakaharap rin tayo ng malalaking alon. Ano nga ba ang sinasagisag ng mga alon at hangin na iyan na ating kinakaharap? Iyon ay walang iba kung hindi ang mga problema, ang mga suliranin na dumaraan sa ating buhay. Halimbawa na lamang, mayroong isang uri ng problema na tinawag nating problema sa pamilya. Ang magkakapatid, nag-aaway-away. Ang mag-asawa, nais maghiwalay. Ang ama sa anak, anak sa magulang, hindi nagpapansinan. Problema pa lamang yan sa pamilya. Mayroon rin problema na tinatawag nating pinansyal. Hanap ka ng hanap ng trabaho. Dito sa Pilipinas hanggang sa ibang bansa. Apply ka ng apply pero walang tumatanggap, nababaon ka na sa utang. Problemang pinansyal yan. O di naman kaya, problema sa kalusugan. Ilang doktor na ang iyong nilapitan. Halos labas-masok ka na sa ospital, pero hindi natutugunan ang sakit na meron ka. Problema sa kalusugan iyan. Tatlo pa lamang yan sa mga problemang na maaaring dumating sa ating buhay. Sagisag ng mga malalaking alon at malalakas na hangin.
Subalit kapag dumarating iyan, ang tanong sa atin, anong dapat mong gawin? Sa Ebanghelyo, tumawag sa atin ng pansin ang mismong mga alagad dahil ginising nila si Jesus habang natutulog. Anong sabi ni Jesus sa kanila? Bakit kayo natatakot? Wala pa rin ba kayong pananalig? Tinanong sila ni Jesus, wala pa rin ba kayong pananalig? Dahil kung tutuusin, nasaksihan ng mga alagad ang lahat na ginawa na himala ni Jesus. Ang bulag nakakakita, ang bingi nakakarinig, ang pipi nakapagsasalita, ang lumpo nakakalakad, ang sinasapian nagkakaroon ng kalayaan, ang patay nabubuhay. At sa bawat kagawa ni Jesus ng himala, ang palagi niyang hinihingi, pinagaling ka dahil sa iyong pananampalataya. Yan rin ngayon ang hinihingi sa atin ng Panginoon. Nagdadasal tayo, nagsisimba tayo, pero kapag kaharap natin ang matitinding unos ng buhay, magandang itanong sa atin, may pananampalataya nga ba tayo? May pananalig nga ba tayo? Mga kapatid, alalahanin natin na patuloy tayong naglalakbay sa buhay na ito. At sa paglalakbay na iyan, mahalaga ang magkaroon ng matibay na pananampalataya. Ang tanong ngayon sa atin, ano nga ba ang palatandaan ng isang taong nagtataglay ng pananampalataya? Hayaan niyong magbahagi ako sa inyo ng tatlong katangian ng taong may pananampalataya. Unang katangian ng taong may pananampalataya, Diyos ay ang kanyang sandigan. Mapansin ninyo sa tatlong pagbasa, nandoon ang problema, malakas na hangin, malalaking alon. Sino ang naging tugon? Ang Panginoon. Ito rin ang dapat palagi nating alalahanin kung tayo ay may pananampalataya. Kapag dumaraan tayo sa hirap, sa sakit, anumang suliranin sa buhay, alalahanin mo gaano ka man katalino, gaano ka man kaalam, gaano ka man kalakas at makapangyarihan. Kapag ang Diyos ay hindi mo sandigan, madadapa at madadapa ka. Dahil ang Diyos lamang ang mas malaki sa kahit anumang problema.
Kaya nga, habang tayo naglalakbay, patuloy kang kumapit at maniwala na mayroong Panginoong umaantabay sa kayo, na kaya kang tulungan, na kayang tugunan ang kahilingan mo, di mo pa man hinihingi ito. Ang mahalaga, manatili ka sa Kanya. Ikalawa, nakatangian ng taong may pananampalataya. Nagpapasalamat na at nagpupuri, hindi pa man ibinibigay ang kanyang kahilingan. Yan ang magandang aral na napulot natin sa Ebanghelyo. Naalala niyo ang mga alagad? Kasama nila si Jesus sa bangka, na sa kanilang palagay na animoy malulunod, ginising nila ang Panginoon. Anong sabi nila? Guro, di ba ninyo alintana? Lulubog na tayo. Kailan sila tumawag kay Jesus? Tumawag sila kay Jesus nang pakiramdam nila nangangailangan na sila ng tulong. Ang halimbawang ito na narinig natin sa Ebanghelyo ay kawalan ng pananampalataya ng mismong mga alagad ni Jesus. Bakit? Dahil ang tunay na may pananampalataya, hindi ka lang lalapit sa Diyos kapag may kailangan. Bagkus manatili ka sa Diyos, may kailangan ka man o wala. Ang problema sa ating maraming Katolikong Kristiyano, magdarasal ako, magnonobina ako, pupunta ako sa ganito, sa ganyan, mangangako ako sa Diyos. Bakit? Dahil may kailangan ako. Anong kailangan mo? Gusto kong pumasa sa board exam. Gusto kong makapag-abroad. Yan, doon tayo magaling. Dumudulog sa Diyos dahil may kailangan. Ang taong may pananampalataya, wala ka mang kailangan, nananatili ka sa Diyos ng pasasalamat at pagpupuri dahil marami na siyang binigay sa iyo, di mo pa hinihingi. Bigyan ko kayo ng isang konkretong halimbawa. Meron ba sa inyo rito na araw-araw humihingi sa Diyos na libre ang hangin na kanyang hihingain? Meron ba? Wala, di ba? Hindi mo pa hiningi sa Diyos, binigyan ka na ng libreng oxygen. Tatandaan natin, alam to ng mas maraming nakakatanda dito. Nung panahon, ang tubig na inumin, tandaan nyo ito ha, ang tubig na inumin ay libre. Sinasalok lang sa balon. Sinong nakakaalala pa niyan? Ngayon, may tubig bang inumin na libre?
Ngayon, itaga ninyo sa bato. Pag dumating ang araw na ang hangin na sisinghutin mo, nasa bote na, nasa tangke, alalahanin mo si Father, nabanggit niya yan. Dahil wala sa atin nagpapasalamat sa mabiyayang ito na araw-araw binibigay ng Diyos, di mo pa hinihingi. Kaya sikapin natin, marami pang biyaya ang Diyos na binibigay araw-araw, pero nakakaligtaan nating ipagpasalamat. Palatandaan ng isang taong may pananampalataya ang patuloy nagpapasalamat at nagpupuri sa napakaraming biyaya na bigay ng Diyos, di niya pa hinihingi. Ikatlong palatandaan ng taong may pananampalataya ay ang patutunguhan. Uulitin ko ha, patutunguhan. Ang taong may pananampalataya, maliwanag sa kanya na naglalakbay siya. Pero sa kanyang paglalakbay, maliwanag rin sa kanya na meron siyang patutunguhan. Kayong narito ngayon sa loob ng simbahan, nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos, siguro naman maliwanag sa inyo kung saan kayo patungo. Di po ba? Saan kayo patungo? Sa buhay na walang hanggan. Tama? Kung nagsisimba ka ngayon at hindi ganyan ang patutunguhan mo, nagkamali ka ng lugar. Pwede ka nang umuwi. Nagsisimba ka, nagpapasalamat sa Diyos, gumagawa ng mabuti, humihingi ng tawad sa pagkakamali. Bakit? Dahil naniniwala ka na pagdating ng araw, tatanda tayo, magkakasakit tayo, mamamatay tayo, pero ang patutunguhan natin, hindi ang libingan, hindi ang hukay. Ano? Buhay na walang hanggan. Bakit tayo naniniwala? Dahil mismong si Jesus ang nagsabi. At paulit-ulit yan na binabanggit ng Panginoon sa atin, lalo na kapag tayo ay may inihahatid na yumao sa libingan. Anong ebanghelyo na palaging pinapahayag? Ito iyon. Sinabi ni Jesus, sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ngayon, sinabi ko na sana sa inyo. At paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan.
At kapag naroon ako at naipaghanda ko kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama ko kayo. Mga kapatid, mula sa pananalita ni Jesus, mula sa kanyang pangangaral, pinanghahawakan natin ang kanyang salita. Sa panghahawak na iyan, tayo ay nananampalataya na ito ang ating patutunguhan, ang tahanan ng Diyos Ama. Kaya nga, habang tayo naglalakbay dito sa lupa, napakahalaga na magkaroon tayo ng pananampalataya sa harap ng mga suliranin, sa harap ng mga unos na darating sa ating buhay. Dapat magkaroon tayo ng pananampalataya at ang ibinibigay sa atin ngayong linggo, tatlong palatandaan o katangian ng taong may pananampalataya. Una, Diyos ang kanyang sandigan. Ikalawa, ang pasasalamat at pagpupuri ay naroon sa kanya. Ikatlo, pinanghahawakan niya ang patutunguhan pagkatapos ng buhay na ito. Sikapin natin ngayon mamuhay ng may pananampalataya na siyang magiging dahilan upang lahat ng mga problema sa buhay ating mapagtatagumpayan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.